Hi guys! Kararating lang namin galing sa Vikings at sa simbahan at doon nag-snack kami doon sa coffee, nag-coffee drinking kami doon. Then kauwi lang namin sa bahay. So, ayan yung aming ganap nitong araw. Sunday, bukas ay work na naman. Then, yan lang yung daily routine ng buhay. Trabaho, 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 pero walang pera. Siging trabaho, pero walang pera. At <clears throat> malamang walang maniwala. Walang maniwala, no, na palagi may trabaho pero walang pera. Walang maniwala. Oh, ganito lang yan. Wala talagang pera kahit trabaho ng trabaho basta nagsusuporta sa mga anak. Lumilipad kasi yung sweldo buwan-buwan kaya walang pera yung nagtatrabaho. Pero in real life, may pera kasi nga nagtatrabaho. Pero kaya lang napupunta sa kung saan-saan. So, yun yung reason. Pero ganun talaga. Siguro yayaman lang ako pag yung mga anak ko tatlo makatapos na pareho. Yung dalawa na lang kasi tapos na yung isa. Yung dalawa makatapos na at silang tatlo ay mayroon ng kanya-kanyang pamilya at hindi ko na kailangang mag-suporta sa kanila. So, ayan siguro, ayan, baka dyan pa ako yayaman. Kasi ngayon, wala, wala eh. Lipad buwan-buwan yung aking kita. Hindi naman malakihan yung kita ko. Kasya lang. Kaya okay lang din basta healthy lang yung mga anak ko. Healthy lang sila pareho, healthy ako. So okay lang yan kahit walang pera. Ang mahalaga nakakakain ng 6 na beses sa isang araw. Ako, wala naman kasi akong problema dito kahit wala akong pera kasi may asawa ako eh. Hindi naman kami hirap sa yung buhay namin dito. Hindi naman kami hirap. <clears throat> So, okay lang. Kaya kailangan ko lang magkayod kalabaw para mayroon akong pang support sa mga anak kong tatlo. Dalawa sa Pinas, isa sa US. Pero pag someday matapos na sila at Makapagtrabaho ng maganda, may kanya-kanya ng pamilya, so solo ko na rin yung kita ko. Siguro kung mangyari yan, ugod-ugod na rin ako. Di na rin ako makapagtrabaho ng todo-todo. Parehas lang din, no? Bata pa, nakakapagtrabaho ng todo-todo, may income. Pero may napupuntahan. Pag hindi ka na masyadong, pag matanda ka na, ugod-ugod ka na, wala ka nang susuportahan kasi malaki na sila. Hindi ka na rin makapagtrabaho dahil nga matanda ka na. Na wala talagang pupuntahan yung, wala talaga tayo mapuntahan, no? Palaging may reason. Ang ganda ng kulay ng lipstick, oh. Bagong bili ko kahapon. Matte L'Oreal. <sighs> Mag-iipon na ako ng lipstick unti-unti para may pangpasalubong pag-uwi. Every day, every day, everybody, yeah, yeah. Dami ko ng uban sa buhok ko. Matanda na talaga. <laughs> 43 na ako. Yung isip ko parang 18 lang. So, yun lang yung aking chika for today ng aking video. Yung weather namin today ay makulimlim. Pero wala siyang ulan. Pero makulimlim lang. Pero parang bukas yata ay negative na naman kami. Eh, malamig na naman ba yan? February kasi. February, pag mga ganyan. Pero at least February na kami. Last month of winter, finally. Then March, April. Ow! Makakapagtanim na ako ng gulay! Yan lang yung aking hinihintay, yung magtanim ng gulay. Dong!
Da kommt der böse Mann.
Hi, Dong! Au! Mein Mann verliebt mich.
Genau.
Mein Mann liebt mich nicht.
Na, genau.
Ha?
Genau.
Wer liebst du am besten? Anderen Frau?
Nein.
Wer?
Ich habe nur eine Frau.
Aha. Du hast nur eine Frau?
Nur eine Frau.
<laughs> Okay.
Habe ich. Nur eine dicke, fette Frau.
Ich bin deine Königin. Oder Princess?
Prinzessin, sag mal.
Yeah, I am Princess Theo. I am Theo's princess. He said I am his princess.
Verwöhnte Frau.
I am spoiled, he said to me. <laughs> Yes, it's true. I am spoiled. Spoiled ako sa husband ko sa ibang bagay. Pero hindi ako spoiled pagdating sa datong. <laughs> Zero ako sa datong. Pero spoiled ako sa ibang bagay. <laughs> Pero okay na lang din yan, oy. Kasi mayroon naman akong konting income. Kaya okay lang kung hindi ako spoiled sa kanya sa datong, basta spoiled ako sa pagmamahal. Kasi anhin mo naman yung pera, tas kulatingin ka, hindi ka i-treat ng maayos. 'Di ba? So, okay na yung ganyan din. Magsikap na lang para may karoon na sa pera. Spoiled lang ako ni Hubby sa mga ibang bagay, yun. At pagdating naman sa mga decision making, kailangan ako yung nasusunod. Yan, hindi yan siya nagdedesisyon ng hindi ako tinatanong. Yan yung parang gusto ko kasi nafe-feel ko yung asawa ako. Sa ex ko kasi hindi ko na-feel yan eh. Wala kasi akong boses dun. Although minahal ko siya ng todo-todo, ng mula ulo hanggang paa, mula lupa hanggang langit. <laughs> Noon, pero hindi ko na-feel yung parang ano, bossy kasi yun eh. Sobrang bossy. Kasi siya yung may pera, ako yung wala. So, hindi ko na-feel yung mga na-feel ko ngayon sa asawa ko. So, kay Teo, punong-puno ako ng pagmamahal at respeto. Pero zero sa datong. Sa kanya naman, yung ex ko, marami akong datong, pero wala akong boses dun. Pero mas komportable ka pala sa ano no, sa yung may respeto at pagmamahal sa iyo, mas doon ka komportable. Sa kay Teo, komportable ako sa kanya. Hindi naman ako masyado talagang in love sa asawa ko, hindi naman talaga yung ano, pero nasa kanya yung peace of mind ko. Hindi ko naramdaman yung pagmamahal na naramdaman ko sa ex ko noon, pero naramdaman ko kay Teo yung peace of mind, yung assurance, sa kanya ako naramdaman. Kaya komportable ako sa feeling niya. Kahit hindi ako in lovable. Alam naman niya yan. Kaya nga yung treat namin sa isa't isa para lang ano eh, friend. Anyway, siya in love siya sa akin. Ako hindi ako masyadong in love, pero komportable ako sa kanya. Yun. Pag minsan napapag-usapan namin yung ex ko, sasabihin niya, "Sige na, bumalik ka na lang doon." <laughs> <laughs> Sasabihin niya. Sige, bumalik ka na lang doon kasi paano kasi nagtatanong siya ng mga ano, like yung mga Pasko ba, hindi naman siya personally, like bakit napunta ka na, bakit nakatira ka sa Tacloban, ganun. Sa ano, anong, kanino ka tumira ng Tacloban? Eh yun, eh part kasi yun, siyempre kasama doon yung ex ko. So pag sinabi ko, oh, sabi niya, sige, balik ka na lang doon. <laughs> Sis, sira, gaganon yun. Pero sabi ko, huwag ka nang ma-mention ko, sabi ko, huwag ka nang mag-ano, huwag mo na yang anuhin, kay nakaraan yan sa buhay ko. At saka ikaw na yung kasama ko eh. 24 hours nasa kasama mo na ako. Wala ka nang dapat pag silusan or pangambahan yun. Ayun. Ay, so ayun yung kwento ng aking buhay, Jupiters. Parang naano ako sa kinain kong cake. Yung kinain kong cake, specialty torta na mahal pa naman. Loko. Mayroong wine. Yung kinain kong cake, may wine. Nagulat kami sa presyo. Mahal ang kivla. €5.50. Samantalang sa iba, nasa €2 lang. Pero masarap, ang sarap ng cake. Hindi naman masyadong matamis yung mga cake dito. Ang sarap. At saka nag-inom din ako ng tea. Tea, kape at cake. Cake din, ibang cake. Uy, nakikita na yung puti kong hair, oh. Ayan, oh, nakita nyo yan, oh. Ayan, oh. May puti ng hair na umaano, oh. Anyway, ang dami ng puti ng hair ko. Tinatanggal ko yung iba. Parang hindi ko gustong may makita akong puting buhok ko. <laughs> Parang hindi ko tanggap na tatanda na ako. Ayan, oh, puti. Kaya sabi ko ni Tio, pag marami na akong white hairs, magtina na ako ng hair ko, pero black lang din. Kasi ayaw niya ng ibang kulay. Ay, trabaho na naman bukas. At 14, 17, ting padala. Ay, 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 ay. 14 yun din padala ko sa anak ko sa US. Kasi yan yung sweldo ko sa ano, Yuba. Tapos yung aking mga trabaho, yun yung para sa Pinas.
Honestly, kung walang, pero hindi naman ako nagsisi, pero just in case lang ba. Kung malaki na lang yung mga anak ko ba nga ngayon na may trabaho ako, kung may kanya-kanya na yan silang mga pamilya, kung sakali lang ba, hindi ko rin sila gustong may pamilya sa mga batang edad. Siyempre may kanya-kanya na silang pamilya, mga babae yung mga yan eh. So, pakainin talaga yan ng mga asawa nila. Kung sakali ba, may pera talaga ako. Honestly, mapera ako ngayon sana. Pero hindi ako nagsisi dyan. Pero ngayon, wala talaga akong ano, wala akong pera or ipon dahil nga mga anak ko nag-aaral pa. So, sana maniwala kayo. Piling-piling rich lang ako pero hindi ako rich. <laughs> Oh. Yung mga gala-gala ko yan, sponsor yan ni Banana. Pag-sponsor ba ako nga, kuripot man ako dito. Kailangan kong magkuripot dito dahil yung mga anak ko, walang ibang inaasahan kundi ako lang. Wala man silang mga tatay. Ay, may mga tatay sila, kaya nabuhay ba yan kung walang tatay? Pero yung dalawa, hindi naman nag-ano, wala naman pakialam yung mga tatay nilang dalawa simula since birth ng mga yan. Ako lang naman. Ako lang. Wala silang idinuhol. Makakapal ang mga mukha nila kung maghanap sila sa mga anak nila, malaki na, hindi na sila naghirap. Ay sus, ang kakapal ng mga mukha, ay gukurin ko ng samurai ah. Ako lang yung nagtaguyod ng mga anak ko. Kaya siguro sinuwerte ako ni God na sa dami ng mga balakid na sa dami ng balakid sa buhay ko <clears throat> at ito, bago ako nagpunta dito, grabe yung mga trials na dinaanan namin. Buti na lang itong si Habibi ko, eh, minahal ako. Kahit na may mga anak ako, talagang pinili ako. Ako yung pinili, talagang pinanindigan ako. Nais niya akong makasama, kaya ginastusan lahat. So, sinuwerte din ako dyan. Binigyan ako ni God ng mabait, kahit kuripot. Mabait naman yan si Tio, kahit tihik, sobrang tihik lang niya talaga. Pero ngayon, medyo naintindihan ko kung bakit. Kasi nga, ang dami niyang bills binabayaran. Health insurance, sa motor, sa tracker, sa auto, sa car. Pati sa aming bike, mayroon pa yung may insurance yan mga bike namin. Mayroon yung yearly check-up, ang mahal pa ha. Tapos itong bahay, mga insurances, tubig, pati sa CR, ano pa ba yung mga bill sa mga basurahan dito. Marami siyang monthly binabayaran talaga. Ganun pala dito. Hindi ko naramdaman yan kasi wala naman akong share eh. Kanya yan. Kaya siguro ganyan na lang siya kahigpit pagdating sa pera. <sighs> Ngayon, yung nitong taon na ito, dumating yung notice ng sa Rathaus City Hall. Yung babayaran niya overall, lahat is 1,700 euro. Euro. Imaginein mo, almost 100, 1,700. Kasi pag 50, nasa, pag 1,000 is 60,000 yun eh. Plus 700, nasa mga 70 or 80,000. Yan yung babayaran niya. At hindi mo yan pwedeng hindi-hindiin pagbayad. Mayroon yung mga deadline dito. Babayaran mo talaga yan. Kasi iba yung batas dito. Mahigpit yung batas nila dito. Hindi tulad sa atin sa Pinas. Pwede lang bayaran, pwedeng hindi. Hindi dito pwede. So, kaya ganun. Kaya at the end, naintindihan ko rin siya. At least ako, wala akong share sa ano. Bibili ako kung may magustuhan akong personal na akin, ako na yung bibili. Kasi sa food naman, sa kanya naman eh. Sa tubig, kuryente, kanya naman. Bahay, wala naman kaming bayad ng bahay. Sarili namin bahay to. So, yan. Kaya hindi kami masyadong hirap sa buhay dito sa Germany. Sa Pinas lang kami hirap. One day one eat kami sa Pinas. Dito, hindi. So, ano pa yung marites ko sa sarili ko na marites ko na yata? Eh, ako naman kasi prangka ako sa sarili ko lang ha, pero hindi ako ano sa iba. Wala akong pakialam sa iba. Sa sarili lang ako prangka, bukal, public. Public ako sa buhay ko. Wala akong tago-tago. Kasi gusto ko tanggapin ako sa tao, ganyan ako. Ganyan, ganito ako. Yan yung gusto ko. So wala akong tago-tago sa ano, sa story ng buhay ko. Di ba? Mas maganda naman yung ano, yung totoong tao ka, di ba? Mas gusto ko yun eh. <sighs> So, ayun. Ano pa yung imarites ko?
Ako lang din, yung sarili ko lang din naman, imarites ko. Uy, may na-meet ako kahapong ano, Pinay dyan sa Kaika. Ano yan, store yan dito ng mga damitan na mga mura na mga damit doon. Makabili ka ng mga 7 euro. Ganyan. Tawag dyan. Pilipinas siya, 3 years pa lang siya sa Germany. Ang galing-galing niya mag-German. Diyos ko, nainggit ako. Ako, 4 years na ako sa Germany. Yung German ko, nagbaka-baka pa. Pero siya, sa pronunciation, perfect. Ang galing niya mag-German do. 3 years pa lang siya. Eh, sabi ni Habi, yan, wag ka kasing manood ng mga English movie. Kailangan puro Deutsch, puro German, German, German lang yung panoorin mo. Paano naman ka manood? Eh, nabisi man ako sa laro. Kaya siguro yung mata ko nasira. Kasi laro ako ng laro. Kaya ngayong ano, Sabado, mayroon akong check-up sa mata ko. Kailangan ko na magsalamin kasi ng mata ko magsakit na at saka magluha-luha na siya. Tsaka masakit siya ibasa, kaya kailangan ko na talaga ng salamin. Ang ganda ng skin ko pag maanuhan ng araw, ay araw, suga. Naghamis-hamis, pero pag may suga, tsaka dalman eh. Piki-piki po ning usahay ning mga cellphone, no. Mugwapa ta, bisag ngil-aron dai tas personal. Ay, nabusog ko. Ah. So, mabisi na ko next week. Magtrabaho na ko sa City Hall. Ah. Pero madali lang yung trabaho sa City Hall do. Diyan lang ako sa first floor naka-assign, mga office. Lilinisan ko lang yung mga office. Ang bilis-bilis lang. I-vacuum mo lang at saka ipangtapon yung mga papel. Ganon lang. Yun lang yung ano, trabaho doon. Malaki pa yung ano, kita. Ay, hindi naman masyadong malaki kasi may tax din. Magbabayad na ako ng tax dito. Kasi na ano na, na-over na ako sa ano. Pag dito kasi pag lampas 600 euro, official worker ka, lampas ka ng 600 euro, magbabayad ka na ng tax, tapos may sarili ka ng insurance, ano pa dyan, mga ganyan. Bayaran mo na yung pension mo, monthly, ganun. Ganun kasi dito. Kaya, konti na lang din yan kasi magbayad man ng mga monthly ano, sa sarili. Bye!